Alright guys, punta po tayo sa ampalaya. Iniwanan ko muna yung ano, yung sitaw kasi nga dadalhin to guys. Tingnan nyo oh, ang bunga. Oh, 'di ba? Nung nakaraang araw, ang liliit pa niyan. Langanin pa yan. Guys, hinarvest na po. Yan, oh. Alright. Ako na magbitbit. Sige, go lang. <laughs> Doon, tawa siya guys, oh.
Hindi gid kami daog buseng eh, kamo gaobra sini, hindi kay ako.
<laughs> Tawa yung busing namin. Ayaw niya. Siya yung nagtrabaho dito guys. Doon kami.
Hindi kay ako ya kamo yan inday sining kabangdanan sini.
Oh, yan. Kita nyo? Oh. May gunting po ako kasi ano, nag-harvest nga ako ng ano, oh. Diba? Saan kayo niyan? Baka nasa ano din to, siguro mga sa, malapit din 10 kilos, no? O 5. Mga dyan lang siguro. No?
Ngapin.
Mga 10 kilos. Oh. You. Ganda.
Sa sunod niyo, damo niyo.
Oo, yan. Sunod na daw yan. Kasi maliliit pa nga po.
Damo niyo. Dumulti lang.
Balik kami. <laughs>
Ini sa una no, damo ito. Nabis niyo ito.
Oo.
Sunod sini ah.
Hay, katarantado tong aso na to. Kanina pa yan, alas 4 hanggang ano. Ayan po. Ayan. Ang bunga niya, oh. Oh. Ito, mga next week pa yan, guys. Oh, ayan, oh, meron pa dito. Unang harvest po namin ng ampalaya. Ayan. Unang harvest namin. Bawal po galawin yung <laughs> ano ng ampalaya kasi namumulaklak. Kaya ganito. <laughs> Yuyuko po kayo. Ayan, oh. Ito pa. Oh. Ay, ang laki niyan. Huh? Haba pa.
Dito. Ayun, mayroon pala doon. Ayun guys. Ano, lipatan ni pagpataas ng bao?
Hindi.
Araw? Rio?
Ito nakita gapon man.
Hmm?
Diri mo ko gapon ka.
Amo ginaya, basta ano, hindi mo makita, basta ano mo ka ano. Ay, dalawa talaga dito guys. Ayan. Oh. Ayan.
Bani buko sa inyo pangobra ni oh.
Oh, ang ganda. Saan kayo niyan guys? Ay, ang bigat na. Nasa 10 kg na po talaga siguro guys kasi yung bigat. You know, ang laki niyan na. Oh.
Sobra tong kilo niyo.
Oh.
Di ano niyo ni pag-obra nga doon ni Inday ni.
Wow. Ang ganda po. Oh. Ayan. So, ayun guys, tapos na po kami mag-harvest sa ano, sa ampalaya kasi first harvest nga po. Bakit lang po.
Di ang video mo namin oh.
Ayan oh, tingnan nyo yon, yung ampalaya namin. Ayan, yung ano niya. Ay, ang ganda, di ba? Oh. Tingnan nyo, oh. Zoom ko ah. Oh. Kita nyo? Yung sa taas po yan. Ganon, hanggang doon yan, dulo. So, <laughs> kumakapal na po siya guys kasi yung mga sanga niya ang dami-dami na.
Nami lang di ano yun ni pag-obra ni
So, ayun po, dito lang po yung ating video. So, bye guys!